Magandang araw, Kaagapay. Welcome to our New Year's Eve episode of Kapetira. I hope you have your Bibles and your coffee with you right now. Let's spend fifteen minutes together and let's welcome in the new year studying the Word of God. So kung may Bibles po kayo, medyo patalon-talon yung uh, pagbasa natin po ngayong araw na ito, no? Pero it's in Romans chapter eight. Magsisimula po tayo Romans eight, five to six. Tapos tatalon po tayo sa verse eleven. Tapos tatalon po tayo sa verse fifteen to sixteen. Patalon-talon po tayo pero I hope that uh, we can read this together. Romans eight, five to six, and then verse eleven, and then verse fifteen to sixteen. Basa po tayo. Sabi po, for those who live according to the flesh set their minds on the things of the flesh, but those who live according to the Spirit set their minds on the things of the Spirit. For to set the mind on the flesh is death, but to set the mind on the Spirit is life and peace. Verse eleven, if the Spirit of Him who raised Jesus from the dead dwells in you, He who raised Christ Jesus from the dead will also give life to your mortal bodies through His Spirit who dwells in you. Verse fifteen, for you did not receive the spirit of slavery to fall back into fear, but you have received the spirit of adoption as sons, by whom we cry, Abba, Father. The Spirit Himself bears witness with our spirit that we are children of God. God bless the reading of His Word. Manalangin po tayo. Panginoon, marami pong salamat sa pagbiyaya po sa aming lahat ng bagong taon. Thank you, Lord, for your faithfulness. Thank you, Lord, for helping us thus far uh, in our life. Thank you, Lord, for this new year. We face it, Lord, studying your word, and I pray, Lord, na itong pag-aaral namin uh, ngayong araw na to, eh talagang uh, ito yung um, mag-a-allow sa amin na naka, nakatono po yung paglakad namin, Panginoon. Uh, we are focused on your will. We are clear um, patungkol dun sa kung anong susundin namin, kung ang spirito mo ba o yung aming laman. I pray, Lord, na tanggalin niyo po lahat ng distractions, Lord, at sa lahat ng bagay, Panginoon, kayo mabigyan ng kapapurihan at kapapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Alam niyo po, ako tuwang-tuwa sa tatlong mga bata sa simbahan po namin. Every time, uh, every Sunday, every time I would preach, uh, nakaupo po sila sa front row. Uh, kasi po, uh, yung church po namin hindi pa po nakaka-fully adjust since the pandemic. Meaning to say, uh, wala pa po kaming uh, talagang children's ministry ngayon. Pero napansin ko kasi, every, every, ever since we started uh, face-to-face uh, worship, no, uh, in-person worship, that the, the kids are actually Uh, un- they, they have an understanding, no, kung ano yung napag-uusapan dun sa main service namin. And uh, itong particularly, tatlong batang ito, ages ten, nine, eight, kung hindi po ako nagkakamali. Uh, every time I would preach, no, they, they, you know, they think it's Sunday school, no? And they, they ask me questions, no? They, they respond to the things that I am saying, no? So every <laughs> time mag, uh, kakaroon kami ng guest speaker, I have to brief the guest speaker. At sinasabi ko, may mga bata dun sa harap na nagtatanong kung sino yung nagpre-preach. <laughs> No? Entertainin mo rin sila. I, I am so proud of these uh, three boys, ano? And so for Christmas, I think it's safe for me to say this now uh, because uh, tapos na ang Pasko. <laughs> And I'm recording this before New Year, by the way. Uh, so um, for Christmas, I, I, I chose to give them uh, each uh, uh, a model, no, a robot model, you know, Gundam po yung mga ina-assemble na na robot, no, plastic model. So uh, siguro yun din ang rason kung bakit napapalapit sila sa akin kasi mahilig din ako talaga magbuo ng Gundam in my spare time, no. Kung may time ako, which is rare now. Uh, yun, nakaka- isa yun sa mga bagay na kapag pa-relax sa akin, na kukumpuni-kumpuni, magbubuting-ting ng mga robot na ganun. At uh, nakikita ng mga batang to na yun, yun nga ang hilig ko. Kaya siguro nahilig na rin sila doon. Um, eh, itong pag, uh, pagpili ko ng mga robot na ibibigay sa kanila, very interesting, no? Kasi alam ko may mga robot silang magugustuhan at uh, mga robot na hindi. Siyempre, ang gusto nila yung mga bida na robot. Ayaw nila yung kontrabida. Pero habang nagsha-shopping naman ako, nakikita ko yung mga robot na, yung mga itsura ng mga robot na pangkontrabida. Eh, mukhang maganda rin naman, no? Mukhang robot din naman na it looks cool. No? Pero come to think about it, ano ba yung, ano ba yung nagde-determine kung yung robot ay bida at ang robot ay kontrabida? Sa totoo lang, uh, ang, nagkuko, uh, ang talagang determining factor nun eh sino nagpipiloto ng mga robot na yun, no? Kung <laughs> kung katulad ko kayo, lumaki sa Voltes five, no? Kung sino yung nasa loob ng robot na yun. Kung mabuting tao yun, di yung robot na yun ay, mabi, ay bida. Kung nasa loob nun ay masama, eh ang robot na yun ay magiging kontrabida. Uh, kaya ko nasi-share sa inyo to kasi it's nice to think about that as we come into the new year. Kasi yung passage po, yung mga verse na binasa sa atin, binasa natin kanina, it talks about that, no? What, what is controlling our lives or who is controlling our lives, no? Uh, there are two options dun sa mga verse na binasa natin. There is the Holy Spirit and there is the things of the flesh, no? Yung mga mga bagay na galing sa Diyos ay yung mga bagay na nanggagaling sa sarili nating uh, you know, laman, no? Kumbaga, sabi dito sa verse, verse natin, yung mga galing sa Panginoon, no? Those who set their minds on the things of the Spirit, meron silang life and peace. Pero those who set their minds on flesh, ang nakukuha nila, death.
Kung ang Espiritu na ng Diyos ay nasa sa atin, kung yung Espiritu na bumuhay sa Panginoon mula sa from death, ano, ay yun din ang magbibigay ng buhay sa atin, yung magbibigay ng lakas sa atin. Sabi rin dito, yung Espiritu nang gagaling sa Diyos ay ang Espiritu na, na nagsasabi sa atin na tayo ay tunay na anak ng Diyos. Uh, we can cry out, Abba Father, through through that Spirit, no? Pero yung spirit na galing sa laman, ang tinuturo nito ay slavery o captivity, no? Ay mga sinful and destructive habits. It's very interesting uh, to to set our minds on on this passage in the beginning of the year. Anong spirito kaya yung susundin natin sa pang-araw-araw nating buhay ngayong taon na ito? Yung spirito na nagbibigay sa atin ng buhay o yung spirito na nagdadala sa atin sa kapapahamakan? You know, sabi ng uh, sabi ng magulang ko while I was growing up, no, kasi there are things na uh, na pinapanood ako or ginagawa ko na alam natin na nakaka-influence doon sa parang ako maka, paano ako nag-iisip, paano ako nakakaramdam, at kung ano yung ginagawa ko. Sometimes yung mga pinapanood ko no, mga, syempre, no, mga robot nga, di mga violente or may mga language na hindi magaganda, no? Gustong-gusto kong pag-isipan yung mga bagay na yon. Pero ang nangyayari sa, sa sitwasyon ko, eh lumalabas yun sa actions ko. Hindi maganda yung asal ko, laging mainit ang ulo ko. Ay, yung, yung asawa ko, by the way, ay isang early childhood educator, ano? At napapansin niya, ganun din yung mga batang ano, babad sa gadget. Ano? Uh, every time they come to class, restless sila. Pag tinanong mo yung bata, oh, gadget ka ba? Oo, gadget, ganun. Kasi yun ang nagfa-facilitate ng pagbuhay dun sa masasamang mga desires ng kalooban natin. Pero kung papalitan naman natin yun ng mga bagay na galing sa Diyos, katulad nito, kahit fifteen minutes lang ho na nag-aaral tayo ng salita ng Diyos, nagkakape tayo sama-sama, nananalangin tayo sama-sama, kahit online lang, uh, o kahit nasa radyo. Itong mga bagay na din na to ay nagbubunga din sa, sa buhay natin ng magagandang mga bagay, mga bagay na nagbibigay ng buhay, mga bagay na nagpapalaya sa atin, uh, imbis na bumibihag sa atin, at mga bagay talaga na instead of maging insecure tayo, mamuhay tayo sa takot, eh talaga may assurance tayo na anak nga tayo ng Diyos, na may halaga tayo sa Diyos at mahal tayo ng Diyos. Kaya ang sinasabi sa akin nung magulang ko dati, nung lumalaki ako, sabi nila, gusto ko i-share sa inyo ngayong araw na to, na what you feed grows and what you starve dies. Ulitin ko ha, what you feed grows and what you starve dies. Another way of saying that is, you get good at what you practice and you get bad at what you don't practice. So sa, sa puso natin, sa buhay natin, ano ba yung mga pinapractice natin? Ano ba yung, what are we feeding? Are, are we feeding, you know, are we encouraging to blossom the things of the Spirit? Or are we cultivating the habits of the flesh? Malinaw po ang salita ng Diyos kung ano ang idinudulot ng dalawang bagay na yon sa buhay natin. You know, ang Espiritu ng Diyos ang nagbibigay ng buhay, kapayapaan at kalayaan. Ang binibigay ng laman natin ay slavery, death, and sabi dito, yung, yung, yung captivity talaga, no? Uh, so it's good to really think about this uh, as we start the year, no? And my prayer for all of us is that we would truly live according to the things of the Spirit, no? So Happy New Year po sa inyong lahat. I hope that you can join me again next time, no, uh, for a short fifteen-minute study of the Word of the Lord. Pero bago po tayo patuloy na magsaya, bago tayo manood ng fireworks, manalangin po muna tayo sama-sama. Let's pray. Father, we just thank you uh, for this time where we can study your Word. We pray, Lord, that uh, you would bless everyone's year ahead. Panginoon, kayo ang manguna sa bawat isa po sa amin. Hayaan niyo po kaming lumago sa inyo. Uh, matutunan po namin kayong mahalin sa lahat po ng ginagawa namin, Panginoon. At uh, Panginoon, patuloy niyo po kaming bigyan ng buhay uh, through your Spirit. Help us to set our minds on the things of the Spirit and not of the flesh. Thank you, Lord, for this uh, time where we can study your Word kahit fifteen minutes lang. And I pray, Lord, na gabayan niyo po kami sa darating na taon at sa lahat ng bagay, Lord, uh, kayo po ang mabigayan ng papuri at pasasalamat. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po sa pagsama sa akin dito sa ating programang Kapetira. Dito lamang po yan sa F E B C, uh, Radio T V. Matatagpuan din po ito sa Spotify at sa Facebook. Maraming salamat po. Happy New Year po sa bawat isa sa inyo. God bless.